What's up mga Kalodi? Okay, alright. Meron tayong hindi inaasahan makita dito sa Sumo Night Market sa ating paggagala. Ayan, nakikita nyo ba ang nakikita ko? Si Ice Cream Girl yan! Ayan o, hindi ko inaasahan na makikita siya dito sa aking paglalakad. Ayan po, habang naglalakad po ako, hindi ko inaasahan na makikita ko po siya sa kanyang ice creaman. Ayan po, at meron po silang ginagawang pictorial. Ayan po, si Ice Cream Girl. Napaka-cute at napakaganda. Ayan o, mga Kalodi. Kaya pumunta na kayo dito sa Sumo Night Market kung gusto nyo makita si Ice Cream Girl. Malapit lang po siya sa entrance exit. Makikita nyo po siya sa may entrance exit.
Te, pakaway te.
Te, pakaway te. <laughs> Magkapatid kayo?
Okay lang, okay lang.
Ah. So yan mga Kalodi, yan naman po ang kanyang sister. Ayan mga Kalodi, pakaway-kaway na po sa atin at napapansin na po tayo unti-unti ni Ice Cream Girl mga Kalodi. Kaya pag pupunta kayo po dito sa Sumo Night Market ay dapat lang magpapansin tayo ng konti nang mapansin tayo ni Ice Cream Girl dahil masyado po silang busy at masyado po silang abala ngayon sa kanilang pictorial mga Kalodi. Sa tingin ko malaking billboard itong kanilang pictorial na ginagawa mga Kalodi. Ayan o. Yan mga Kalodi, abangan natin kung saan po nila ilalabas tong pictorial na to. Yan mga Kalodi oh. Dito nyo pala siya makikita sa Creperie Manila Ice Cream yan mga Kalodi oh. Kitang-kita nyo naman po sa kanilang banner sa baba mga Kalodi. Yan o, napaka-cute at napakaganda at napakagandang bini-bini ni Ice Cream Girl. Yan, isang dalagang Pilipina. Yan mga Kalodi. Yan, mukhang masarap yung ice cream na hawak niya. Gustong gusto kong agawin yung ice cream pero hindi pwede mga Kalodi oh. Napakasarap ng ice cream niya mga Kalodi. Lalo na at napatakan ng chocolate mga Kalodi oh.
Yan. Sa susunod mga kalodi, pag hindi na siya abala at bibili tayo ng kanyang pinakasarap na ice cream at pinasarap na ice cream mga kalodi. Chechempuan natin na siya ang nagsiserve ng kanyang ice cream mga kalodi, oh. Ayan. Kaya kung pupunta po tayo dito mga kalodi ay kailangan lang natin magpapansin ng konti at kumaway-kaway lang mga kalodi para mapansin tayo ng konti mga kalodi. Ayan, dahil medyo busy ang ating ice cream girl mga kalodi, oh. Ayan. Ito ang mga kasama niyang mga nagpipictorial mga kalodi. Ayan, napakaganda ng kanilang kamerang ginagamit. Sana all magkaroon din tayo ng ganyang camera mga kalodi. Ayan, no. Ayan mga kalodi, at napakalaki ng kanilang ilaw. Yan, para sa kanilang pictorial. Para malinaw nga naman ang kanyang picture mga kalodi, oh. At yan, ito na mga kalodi, magpapaalam na tayo at magbababay kay Ice Cream Girl.
Ice cream girl. Bye-bye. <laughs> Bye-bye. Thank you.